I'm trying to get free when you're with me. I'm feeling, I'm trying to feel free when you're with me. Baby, I see. I'm trying to get free when you're with me. I'm feeling, I'm trying to feel free when you're with me.
Mark my words.
Baby, I see.
Sigurado sa ngayon ay hindi mo pa to gets. Maaga pa masyado, sobra pang bagets. Pero iseset ko na, dapat ieexpect. Hindi ako perpekto at di din ako best. Pasensya ka na din kung madalas galit. At ang aking presensya ay parang pinagkakaet. Oo masakit, pero dapat maghapet. Na para sa saglit, ilang araw kapalit. Para mapaganda ka, ako na ang bahala. Sa mga panget na kabanata, magkasama ng mahaba. Ang aking target, sana makatama. Basta magtiwala ka at higpitan ng kapit. Aayon ang lahat, takipsilim ay sasapit. Wala kong ililihim, basta sakin ka lumapit. Lahat aabutin pag ikaw sakin umawit.
Kung sakaling marinig mo to at maunawaan, ako ay laging andirito. Mga luha ay punasan, nasa paligid lang ako. Hindi hindi ka iiwanan, kaya kung marinig mo to, wag na wag kang panghinaan.
Kung sakaling marinig mo to at maunawaan, ako ay laging andirito. Mga luha ay punasan. Nasa paligid lang ako, hinding hindi ka iiwanan. Kaya kung marinig mo to, wag na wag kang panghinaan. Siguro sa ngayon ay nagigets mo na. Siguro may tanong ka bakit gumawang kanta. Kung di pa ako deads, kantahin natin sabay. Pero kung sakali man, magsisilbing gabay sa mga bagay-bagay. Mga di ko na masabi, dito ilalagay. Wag na wag kang makikibagay. Wala nang paliwanag, basta makinig sa tatay. Kung di ka mapanatag, iyong alamin. Kung ramdam na may pahamak, wag mong baliwalain. At para sa paghahanap ng gustong makasama, dapat may pangarap at dapat gumagana. At kung sakasakali man na may makatapat, katapat, katapat, ibigay mo ang lahat, suporta sa kahati. Dapat magwagi dahil ang aking prinsesa ay nararapat lang sa hari. Kung sakaling marinig mo to at maunawaan, ako ay laging andirito. Mga luha ay punasan. Nasa paligid lang ako, hinding hindi ka iiwanan. Kaya kung marinig mo to, wag na wag kang panghinaan.
Yes, always working.
I miss you.
Miss you too.
Working.
Sorry.
I miss you.
<laughs>
I miss you. I love you, Daddy.
I love you too, baby.